Nakabili po ulit tayo mga kakoleksyon sample coin ng pinakamahal na 1 piso. Nagkakahalaga daw ito ng 1.2 million. Kung interesado ka na malaman, panoorin mo lang ang video na ito. Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan and welcome back po, and this is Danz Collection. So bago po tayo magpatuloy, i-share ko muna sa inyo yung ipinadala sa ating parcel galing po ng JRS naman po. So another unboxing video na naman po tayo mga kakoleksyon. So ito po yung nabili natin sa isa naman pong coin collector. So buksan na po natin ito. Ito po yung mga old coins mga kakoleksyon. So nagustuhan po natin, eh agad po natin itong binili. May mga kakoleksyon po tayo na nagtatanong kung legit daw po tayo na bumibili ng coins, bakit hindi daw po tayo nagpapakita ng mukha. Ayan po. So sagutin lang po natin yung katanungan po ng ating mga kakoleksyon dyan. Wala naman po akong dapat patunayan po sa inyo kung legit na kolektor ba ako na bumibili po ng coins o hindi. So nasa sa inyo naman po yan mga kakoleksyon kung maniniwala kayo sa akin o hindi. Ang importante po sa akin ay may parting ko po sa inyo yung mga barya na aking hinahanap at binibili. So nagpapasalamat po ako doon po sa mga followers po natin dyan na nabilhan ko na ng mga barya po. Dahil agad po nilang natugunan yung mga hinahanap natin at mga binibili po nating barya. So maraming maraming salamat po sa inyo. So ito po yung mga kakoleksyon yung nabili po natin. So bali dalawa po yan. Ito po old coins po ito. Year 1928. So nagustuhan po natin. Kaya wala pa akong hawak nito. Kaya binili natin ito. Meron pa akong isa. Nakalimutan ko lang yung pangalan nito mga kakoleksyon kung anong coins ba ito. Pero ito mga silver po ito. Ayan po.
Yun. Ayan po mga koleksyon, dollar din po ito, Liberty. Ayan po. Ayan. So kung meron po kayong ganito ay mag-send lang po kayo ng larawan para makita po natin. Ayan. Isa po ito sa mga binibili natin mga kakoleksyon. At para naman po sa mga baguhan po nating mga viewers na hindi pa nakakaalam kung ano yung mga patuloy po nating hinahanap na barya hanggang sa ngayon, ay ito po yung priority na binibili natin mga kakoleksyon. Itong year 2006, 25 sentimo. So tignan na po ninyo maigi yung mga hinahanap at binibili natin mga barya. Year 2017 na 25 sentimo. Ito po ay NGC mga kakoleksyon. Ayan po. At ang year 2005, 1 piso. Yan. Ilista na ninyo mga kakoleksyon yung ating hinahanap at binibili. Year 2006, 5 piso. Isa po ito sa mga hinahanap din natin, mga hard to find coins. Year 2007, 10 piso. At ang year 2009, 10 piso. So maraming salamat po sa inyong mga kakoleksyon sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating page. At kung ikaw po ay bagong viewer pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, and mag-follow po sa ating channel para updated ka sa mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili. At maraming salamat din po sa mga kakoleksyon natin dyan na patuloy po na nag-share ng ating mga video. Ay maraming maraming salamat po ulit. So i-unboxing na rin po natin itong nabili po nating 1 piso coins. Old coins po ito. Dati na po itong nag-viral at ipinagbibili nga po ito sa halagang 1 million. So tignan natin mga kakoleksyon yung nabili po nating barya. Ayan po. Ito po ay na-content na po ni Ma'am Jessica. Ayan po, dito po galing, nahulog na. Ito po. Ito po yung kawangis po ng year 1906 na 1 peso. Ayan po. Ayan. Ayan po mga kakoleksyon. Pinakamahal po na 1 piso 1906. Isa sa pinakamahal na piso sa buong Pilipinas. Ayan po. Meron pa siyang pinakaselyo mga kakoleksyon.
So tanggalin po natin yung pinakaselyo po ng barya. Ayan po. So ang hawak po natin mga kakoleksyon ay altered coins lang po. Ayan. Ayan. Kung tawagin po ay ito po yung fake na year 1906 na 1 peso. Ayan po. Nagustuhan lang po natin bilhin dahil wala nga po tayong hawak ng mga gantong coins na year 1906. So hindi na po tayo makakabili nun yung genuine po, genuine na year 1906 1 peso. Hanggang pangarap na lang po tayo doon. Baka hindi po tayo makabili nun dahil napakamahal po ng 1 peso na ito. So ito nga po ay altered coins. So mura lang po ang bili natin dito, 100 pesos lang po mga kakoleksyon. So ito rin po yung hawak ni Sir Idol Alan na bumibili po ng Lampas Kwelyo na 20 peso coins, na sinasabi po niya na koleksyon niya ito na binili po niya sa halagang 1.2 million. So ito po yon yung hawak niya. So hanggang dito na lang po mga kakoleksyon. Maraming maraming salamat po.